Class, may meeting na ako sa kabilang school. President, maglista ka ng mga maiingay. Alis na ako. Oh, narinig niyo naman ata yung sinabi ni ma'am.
Oo na.
Kalit mo ako, na. Ayoko nga. Ah, ayaw mo, ililista kita. Hindi naman ako nag-iingay. Hmm, yan na. Ikaw din, Sander, lilista kita. Susuntukin kita. Ay, anong bubugawin mo ako?
Hala, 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 hala.
Ano to? Ba't ang gulo? President! Patingin nga ka ng noise. Ah, si Anika tsaka si Sander. Nasaan si Anika at si Sander? Anika, nag-iingay ka raw?
Ang gusto niya lang po magpalibre.
Oh, hindi naman pala nag-iingay. Siguro gusto mo lang magpalibre kaya nilista mo siya. Sorry po, ma'am. Nasaan si Sander? Sander! Sabi nila, nag-iingay ka raw? Ganun ba yung tinuturo ko sa inyo? Let's go to the principal office now! Anong problema? Ba't kayo napap...
Anika at si Sander po kasi.
Kayong dalawa? Yan ba yung tinuturo ng mga teacher nyo na asal?
Hindi po.
Sander, ba't mo daw susuntukin to si President? Suspend ka ng twenty days. Ikaw naman, President, bakit ka nagpapalibre, President? Kaya mo siya nilista kasi hindi siya nagpapalibre? Ka rin ng twenty days. Thank you, Ma'am Ilutil. Pakisabi na lang po ng mga magulang nito para po masabihan rin po sila. At madisiplina po. Thank you po. Sorry po, Principal. Sorry po, Principal.